Ayan po mga kamason, bali lagyan na natin ng ano, ng metal paring. Tapos lalagyan natin ng C-channel. Bali anin na lang po natin dito. Tapos lagyan natin ng isang pamikbit doon. Ayan mga kamason, bali dito ko na po tatapusin itong vlog for today natin. Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali maglalagay po muna tayo ng heater. Ayan, bali mamaya natin tutuloy itong ano, pagsisiling. Bali lagay muna tayo ng heater, tapos tutuloy rin natin yung paglagay natin sa mga ilaw. Ayan, bali tapusin po muna natin yan mga kamason bago tayo gagawa dito sa taas. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna kami. Let's go! Ayan, bali ito po yung lalagay natin heater. Bali kakalagay na po natin dito. Bali yung dating heater to mga kamason, yung luma. Lumang heater. Pero yun din ang lalagay natin. Tapos dito natin lalagay. Ayan. Bali dyan natin lalagay yung heater. Ayan, bali pinalilinis po natin yung ano, yung amba kay paring Marlon na yan. Gamit niyang ano, pangtanggal, ayan, lacquer thinner. Tapos yung ano natin, shower. Hihintay natin yung ano, angle bulb para may control siya din. Si paring J M, tinatapalan na rin yung ano, yung outlet. Tapos si Pinsan J M, yung mahaba na yan. Ayun, hanggang dun. Linis niya. Tapos sinabangan na nila yung ano, yung outlet. Tapos meron pang outlet dito. Bali magkaka back to back. Bali paano natin pag hindi tayo busy. Pabubutas natin. Yan o. Bali bubutasan natin yan. Magkaka ano, maka back to back siya ng ano, outlet.
Ayan po mga kamason, bali tapos na po tayo dun. Bali linagay natin yung heater. Ayan, tapos nagka-problema yung ano, yung faucet. Bali okay na rin po yan. Bali sinilsil natin yung sa likod, tinignan natin kung saan yung tumatagas ngayon. Doon lang pala sa mismong mismong pinaka ano niya, lagayan ng faucet, kasi linagyan po namin ng ano yun, ng ng coupling. Tsaka yung ano niya, yung bali dinugtungan pa namin yun kasi masyadong malalim yung faucet. Ngayon hindi, hindi pa pala naka nakapasok sa mismong ano niya, yung thread ng faucet. Bali dinugtungan natin. Ay, pero okay na po ngayon mga kamasan. Bali nagagamit na rin yung heater. Okay na, umiinit na rin. Tapos yung mga ilaw, bali kumpleto na rin, tsaka mga switch. Bali tutuloy na po natin to. Yan, balak pala ni Ate April. Maglalagay pa tayo ng isang switch dito. Bali, abangan natin ang ilaw nito para yung mirror niya may ilaw. Bali, abangan natin ang ilaw yan. Siguro, uh, ano ko na lang sa taas. Ayan si paring Marlon. Bali, lalagay niya yung ano dun, yung kulang. Tapos lalagyan na natin ng ganito.
Hmm, pakalian yun.
Ayan po mga kamusan. Bali, pag nagsusuot po tayo sa ano, flexible, kahit na maliit lang po, kailangan naka, naka-bend po yung ano, or naka-hook. Ano, bali, ano lang po natin. Kahit maliit lang po yan mga kamusan, kailangan natin itupi para hindi tayo mahirapan. Kasi mahirap ipasok pag diretso lang. Tapos, mm, flexible hose lang ang gamit mo. Mahirapan kang magpasok ng ano, ng wire. Ayan, bali, papapasukan pa natin ng isang wire dito para yung ano niya, yung power is makakuha dito. Dito tayo kukuha. Ayan, bali, magja-jumper tayo doon. Jumper natin doon. Tapos to, dito natin lalagay yung ano natin. Wala yung ano, kuryente. Nahulog yata.
Ayun, nahulog na. Ayan, bali, pinasukan na rin natin ng ano, ng dalawang number fourteen. Bali, number fourteen po ang gamit natin kuryente pag nasa ilaw tayo. Excuse me. So, pinasukan na rin natin ng wire to para magkaka-power to, itong kabilang box. Bali, jumper natin mamaya, tsaka ito, para magkaka-power yan. Bali, mag-splice po muna tayo mga kamusan. Bali, mag-ano pa tayo ng dalawang cove light at saka pin light. Bali, may pin light po doon. Tapos may cove light yung center. Bali, magkaka-design din dito yan. Kwadrado. Kaya mga kamasan, samahan po muna kami. Ayan po mga kamasan, bali pinapasok na natin yung ano, yung pin light. Bali, para sa pin light po yun. Bali, pinapaano ko na kay paring Marlon. Bali, ikot po yan. Iikot po siya dito. Papunta dito sa, yan sa box natin. Bali, te-tape po muna tayo natin to, siguro.
Nakakit tempan.
Ito pare, tape natin.
Pwede na kaya, dala pa yan mo.
Kap, abitan niya po.
Mabitang ka ba?
Oh, kanya na niya po.
Ah. Ah.
Hop, yun.
Na. K ako.
Tapa, papa.
Ha?
Sige, sige, pwede na yun. Yung bali, pinatape na natin kay paring Marlon para hindi siya laging umaalis. Tapos yun, bali po yan hanggang dun, papunta dun. Papunta naman sa box. Bali, splice na natin pag napaikot na natin to. Bali, tape din ni paring Marlon dito. Tapos, si magpapaano tayo ng wire para kagad natin maano, may splice.
Time check, forty-seven. Malapit na tayong magmerienda. Ayan, bali nagluto po sila ng ano, ng kikiam, squid ball, mga fish ball, squid ball. Bali yun po yung ano natin merienda ngayon. Ayan, bali para sa cove light po to, itong nakalabas na to. Bali cove light ang pag-ano yan. Painit po muna natin yung ano, tubo. Wala yung, walang butas yung ano.
Okay na ba kayo pare na?
Bobar, sige ako nang bahala yan. Baba po muna tayo.
Wala mo siya kay
Fishball.
Lepo, Lepo Mark.
Fishball tapa po.
Ayun yung ano mo ha, yung favorite mo mamaya. Sabado ngayon.
Biyernes ba?
Yes, bagat.
Ikaw lang? Sampayan pa ba? Ikakawali na yan. Ano kaya babo? Para
Ako, aliya ako, akaya ko naman eh. O nang tapin meron buwan ko kasi double ito.
Para gusto.
Kasi mapali na ako naman eh, iter na ako naman eh.
Kakaburan mo na tiya.
O niya, pa che, che, paboran mo na yung nga nino, nagkakatak ko lang patugot.
Wala yung minukyan ako. Wala na ko kita.
Nakakatatatatata, ay Diyos ko, talagang may nagwanta ako mo.
Paboran mo na tiya. Ang dami ka na.
Ay, nagwanta ako naman ito.
Ayan, bali namasilyan na po itong isang kwarto. Bali ito po yung kwarto ni Ate April.
Talitan mo.
Tapos ito.
Diyos, iba na ko kaya na din ah.
Ayan, bali tinanggal din natin yung pinto dito. Bali open na lang po ito. Itong pinto dito.
Ipagulot ko lang din ah.
Ayan. Bali, ito na yung kulay niya. Boss Willie.
Mm.
First coating pa lang yan, no?
First coating.
Ayan, bali tinakpan din pala natin yung ano, yung outlet doon. Bali pinatanggal ni Ate April. May lalagay yata dyan na ano, di-design. Ayan, si Boss Willie.
Shout out, Emil.
Shout out. Tapos yung heater, ayan. Gumagana na po itong heater.
Tinatalihiyan.
Ayun o, umiinit na oh. Bali, ganyan lang po yung gusto ni ano, Bapang Yo. Ba, makapatay yata, Mel. Eh, tama puti. Tama puti, papapush yun.
Sama puti.
Yan, yung harap mo.
Saan ka
Maputing kuryente, maputing maragol.
Ini.
Oh, yan.
Tapos, papakainin yan eh. Very good. Ano eh? Okay.
Sige.
Ano mo na?
Tama pa, mali pa. Alay.
Ali, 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 ali.
Alay sa rin eh.
Ali niya, ali niya.
Ito na yung loko ito, pare. Yan yung ilaw natin. Ito na po tayo dito sa taas. Bali, tutuloy na po natin yung ano, pagsisiling. Bali, tapos na po tayo nag ano doon. Nag electrical. Ay, bali, yung po pala dito mga kamsan, bali siguro anin ko na lang po dito. Bali, kukunin natin yung pinaka-finish floor niya, tapos doon natin aabangan yung, yung wire. Ito po pala mga kamasang, bali, ito po yung ano natin, pa mid bed. Bali, sixteen point five lang po to. Bali, ito po yung mag ano doon, magkakarga doon, mag magbimit sa ano natin. Tapos, ito naman po yung yung twenty-nine point five, bali ito po yung naka ano, ayan o, mukha po nun yung sa baba. Ito po yun. Bali thirty centimeters lang po ang ano natin. Bali hindi po natin sinasakto sa thirty to. Bali mag-aano tayo ng konti, mga point five para ma-adjust natin yung ceiling natin para makuha natin ng diretso itong nililinya natin. Ayan, si paring Marlon. Ayan, si paring Marlon, bali ano na rin po yun. All around din po to, kaso hindi. Kailangan niya pang ano, may makakasamang ano talaga. Sipag naman po yan, si paring Marlon sa kalam.
Shout out.
Kahit anong ano, magagawa niyan. Pwede rin siyang tubero, electrical. Nakakaintindi na rin. Tapos yung semento. Ayan. Maasahan mo naman po yan. Kumbaga sa labor mga kamasin, siya na ang ano, uh, may alam sa ano, pagle-labor. Mara-, marami na siyang alam, may electrician, tubero, at yan, pag sisiling.
Malapit na.
Lapit na lang mag-ano to, magdalubasa.
Yan, dating, dati ganyan din po ako. Pero yung tatay niyan mga kamusan, ano, skilled po yun, nakasama ko rin siya. Si Mang Boy, ayun, nasa, ano na, nasa ibang mundo na.
Pamilya.
Hmm. Marami na tayong nakasamang pumunta na sa ano, sa kabilang buhay.
Kabilang buhay.
Tapos si yung foreman namin, si Consial Sani, ayan. Ah, ano pa, malakas pa. Saka si Mang Bert, yan, si Mang Bert, si Apong Javier, ayan, shout out sa mga nakasama natin. Sana minsan mapasyalan natin sila. Bali, kailan lang ako nagpasyal kay Mang Bert? Siguro mga ano yan, mga December. Ay, January. January siguro yan. Bali, pinasyalan natin nun. Ano na yung isang paa niya? Bali, putol na. Putol na po yung ano niya. Ah, nakakamiss din. Nakakamiss din talaga pag nakasama mo na dati. Ngayon namimiss mo. Ayan, lahat ng nakasama natin, ay shout out po sa inyo. Wala ba yung channel ba yung eskwela?
Mapa. Lumo kaya bilang ng lingkulan si sinili ko muna la.
Ano?
Lingkulan si nilala mo na la.
Yung pumanado.
Ako sa sila kaya.
Sino ba yun?
Ako tanggal ko.
Po kay Lolo Roger at saka kay Lola Melly. Ay, shout out po sa inyo. Bali, taga ano po yan? Uh, taga Manila. Manila yun, Manila. Yung ginawa natin.
Kaya na ako mas sixteen eh.
Oo, pwede yan naman. Kahit no ka rin. Mas masanting din, narter ni men nung, nung kami gubya sa sixteen. Kaya na, mas masanting din ka rin. Kahit no ka rin, basta tarner din yung kain.
Banta ko ng sagutan eh.
Wow. Ibang kilos mo na.
Hmm.
Ilan lang trenta rin? Ilan lang trenta?
Ang to?
Din. thirty.
Kaya na. One, one, two, three, four, five, six, seven, seven.
Ali, <laughs> flex. Yung buo na, di ba?
Ah! Palalam!
One, oh.
Kaya mamanyang adwa.
One.
Etong, apo kapit na.
Itong kapit na.
Alo!
Apat na eh, apat. Kay, siguro mga anam pa, na.
Hmm. Sabi ko lang tabas mo bukas dito.
Oh. Kanyang,
Importante yan sa tayo. Na.
wait ang kita, itong hanger na, na.
Hmm. Hindi.
Inyukot ko na eh. Ayan po mga kamusta, bali natapos na po tayo dito. Bali sasaraduhan na lang po yan. Siguro bukas na po natin saraduhan yan. Bali dito po muna tayo niyan. Bali lilipatan po muna natin to. Lalagyan natin ng metal paring. Bali susukatan na natin ng ano, mga sixteen inches or forty centimeter. Bali lalagyan na natin ng metal paring yan. Tapos siguro lagyan na lang natin ng ano, isang pamitbit dito. Bali magkakaano siya dito. Pamitbit para matibay. Mas maganda po kasi mga kapatid, marami yung ano, marami yung pamitbit niya. Na dito dinagdagan natin to kasi ma mabigat ang ano nito, kakargaan. Kasi may ano pa po siya dito, may design pa dito. Ay si paring Marlon, bali tatapusin po na to. Siguro tayo susukatin po natin yung ano, mga sixteen tapos i-apply natin. Kaya mga kamason, samahan niyo po muna kami mag ano, pag metal paring. Ayan po mga kamason, bali lagyan na natin ng ano, ng metal paring. Tapos lalagyan natin ng C-channel. Bali anin na lang po natin dito. Tapos lagyan natin ng isang pamitbit doon sa gitna para matibay naman. Ay, matibay na rin po yan, kaso lalagyan pa natin ng isang channel. Bali, siguro pag ano na lang natin to, pag dudugtungan na lang natin. Pagdudugtungan natin to, saka yung nahulog. Lagyan natin. Ay, baba po muna tayo mga kamason. Po tayong C-channel.
Nahulog yung mga pako, sayang. Mahal pa naman ang kilo. Nasa eighty yata yung kilo. Ay, bali, pagdudugtungan na lang po natin yan. Ayan po mga kamasang, bali lagyan na po natin ng ano, ng hanger. Bali yan na lang po yan. Uh, bet. Bali, wow, sige. Pa uwi na po tayo mga kamasang. Bali, pinatay na po yung mga ilaw ni paring Marlon sa kalam. Bukas na natin linisin yan para pag nasaraduhan na lang. Pag natapos na yung ceiling natin doon. Pauwi na po tayo. Ayan o. Paglinis na po si Daranjina. Yung ceiling natin. Tapos dito. Ayan, halos nabatakan na po rito. Ayan. Ayan, bali inis pa lang po yung mga nagkanda burog doon. Tapos ito. Ayan. Ayan, three-way switch. Tapos ito. Mga ilaw. Ayan. Ayan, natap natapos na rin po ito. Ang kinantuan ni Pinsan J J.
Ali, batang kahit una.
Ayan. Shout out kay Bapang Yo.
Pare, tinod na naman yung bata mo kako ngayon.
Bagong gupit.
Tinod na naman bata mo kako ngayon.
Hmm. Panay ang tutod ngayon ni kaya kayo na para.
Diba, paano yung tulog ka ngayon?
Ah. Nabab, panay ang tutod ngayon eh. Dakal filter ne. Ne dakal filter dapat hindi.
Yan makasalamin ng matayos hindi.
Nalasis hindi.
Parang G M N eh, sama na. Ano kaya, no?
<laughs> Ay, bali,
Eh, pwede, pwede makapili. Paano duyang ka?
nabutas kanina. Bali, tumatagas yung tubig dito kaya sinelsil natin. Tinignan natin kung saan yung ano, nag-leak.
Bani nga ako din, no? Papay.
Ngayon pala, hindi pala, mas malalim pa pala yung ano, yung
Said mo na bago kayo.
Ano sa Santiago Bapo?
yung pinaka elbow ng ano natin, ng faucet.
Tambulan daw pala, no? Ng P B C? Sabi, para P B C rin, tambulan nyo na rin, no?
Ayan na, linis na rin to. Ayan mga kamasang, bali dito ko na po tatapusin itong vlog for today natin. Ay.
Dito na po tatapusin yung ano, YouTube channel.
Pauwi na po tayo.
Ante, sige na.
Let's go!